So what's up mga keepers? Yan, nakapaglagay na tayo dito ng semento sa ating stand. Ayan. Bukas nito lalagyan natin ng mga tubig, mga stand natin. Yan, oh. Then update na rin tayo dito sa ating nagkasakit na veil tail. Yan na yung nangyari sa kanya, yan oh. Parang yung buntot niya ay napuputol konti-konti, yan oh. Yan na yung veil tail natin, oh. Yan. Kawawa naman. Sana makarecover. Linagyan ko na ng methylene blue tas asin. Yan. Ipag-isa muna natin siya dyan. Sana gumaling tong veil natin. Yan. Yan lang kasi yung male natin dito. Yan, oh. Sana gumaling siya. Sana tumubo ulit yan na buntot niya. Sayang naman kasi. Yan. Kawawa naman. Ano kaya ang sakit nito? Comment nga kayo. Comment down below kung alam nyo yung sakit nito. Yung fin niya kasi, ay yung buntot niya kasi. Yan. Kaunti na lang. Kaysa sa ibang veil tail, gaya nito yung veil tail natin, oh. Ano. Yan yung fame natin na veil tail. Tapos ito yung fame pang isa. Yan. Ito, yung buntot niya, yan na lang yung natitira, oh. Yan, oh. Yan. Comment down below kung alam niyo yung gamot nitong sakit ng veil tail natin. Ito na yung uto natin. Ito na pala yung isa natin na golden blue tail. Sinama na natin sa mga parents nila. Yan, oh. Medyo malaki na kasi. Goods na yan dyan. Sana maparami natin tong golden blue tail. Yan yung mga PKBM natin. Not for sale to kasi for breeding pa. Sana maparami pa natin tong PKBM. Mga dark choco natin. Medyo malalaki na yung mga fry niya, oh. Yan, mga PKBM natin. Sobrang rami. Magkakaling pa tayo dito. Dito sa kabila, yung mga buki dito. Mga PKBM pa tayo. Yan. Yan, oh. Mga dark choco. Ito yung available pala natin na PKBM. Yan, sa mga naghahanap dyan. Two layer tail lang dyan natitira. Ang layer tail ata dito, dalawang fame. O, dalawang fame na lang natitira dito na layer tail. Yung, ito natin, cheetah, yun, oh. Mga red eye natin. Sana talaga gumaling na tong veil natin yan, oh. Pangit na tingnan. Sana makarecover to. Yun, oh. Yung buntot niya, oh, yan, oh. Kung nanonood kayo lagi ng video ko, makikita nyo yung dating itsura nito. Ito na siya ngayon. Kawawa naman. Sana makarecover to.
Yan. Medyo kamahalan man kasi nitong kinuha ko to eh. Kaya di pa tayo dito nakapag-breed, kaya dapat makaparami tayo nito. Makabawi man lang. Umuulan kasi lagi. Yung veil tail natin ng fame oh. Kinokross natin sa full gold yan. Flat gold ba to o full gold? Ano? Sana parami natin yan. Balak ko ilagay na veil tail dito sa ating stand. Yan dyan, dito ko yung lalagay sa baba. Yan natin lalagay yung mga for breeding natin. Mga aquarium na wala pang laman na tubig. Then dun pa yan. Yan natin lalagay yan. Doon lapat yung mga laman. Ayan. Ito pa nga oh. Nag-hatch pa tayo ng BBS. Second batch ng pag-hatch natin. Kahit tag-ulan, nag-hatch pa rin tayo para sa ating mga fry. Yan. Bubumbahin kasi natin tong fry na to oh. Diba medyo malalaki na. Then yung dito oh, nasa 8 pieces to. Yan, malalaki na. Yung last video natin, sobrang liit nito. Yan. BBS lang tayo. KKBM. Sana talaga mapagaling natin tong isang veil tail natin. Yan oh. Mag-isa ka muna dyan, pagaling ka. Hanggang dito na lang guys yung update sa ating backyard. Kung nakabot kayo sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.